Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Marami pong salamat sa inyong walang sawang panonood ng ating mga videos. Sa video pong ito, ituturo na naman po ako sa inyo na isang mabisang ritual sa pag-ibig. Ito po ay inyong magagamit upang kayo maalala at ikaw lang ang mamahalin at hinding-hindi ka iiwan ng isang tao kung ito'y magagawa mo. Ang ritual pong ito ay napakadaling gawin at napakamabisa po. Pero bago natin simulan ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe at paki-on po ang inyong notification bell. Inirerekomenda ko po sa inyo na huwag pong mag-skip ng video nang sa ganoon ay maintindihan nyo po at maisagawa ng tama ang ritual na ito. Ang ritual pong ito ay napakamabisa kung inyong magagawa ng tama at masundan ninyo ang tamang proseso. Marami kasi akong napapansin sa comment section na ang mga tanong po nila ay andyan naman po sa video na ipaliwanag ko po, subalit nagtatanong pa rin. Yan po ang isa sa mga dahilan na hindi mo pinapanood ng buo ang video. Nasa video na po ang buong proseso. Itutuloy na po natin. Ang ritual po palang ito ay magagamit ninyo sa kahit na sinong tao. Magagamit sa inyong asawa, kasintahan, o di kaya ay sa inyong napupusuang tao. Kahit ito ay hindi mo pa pagmamay-ari. Basta po hindi mo ito lulukuhin o paglalaruan sapagkat masama po ang balik nito sa inyo kung inyo itong gagamitin sa kasamaan at sa pang-aagaw ng kapwa-tao. Ang ritual pong ito ay dapat ninyong isagawa sa araw po ng full moon o paparating pa lang ang full moon. Halimbawa po, 5 araw na lang ay full moon na. Pwede na po ninyong gawin ang ritual na ito. Kayo na pong bahala pumili kung anong oras ninyo gusto. Maaari pong itong gawin sa umaga, sa gabi o sa tanghali. Humanap po ng lugar na ikaw lang mag-isa at walang makakaistorbo sa iyo habang iyong ginagawa ang ritual na ito.
Maging focus po sa iyong ginagawa. Huwag pong mag-isip ng anumang bagay habang ginagawa mo ang ritual na ito. Maghanda po ng garapon na mayroong oil. Kahit na anong klaseng oil po, cooking oil po pwede po. Ang oil po ay dapat ay nasa kalahati lang ng garapon. Kailangan nyo din po ng dahon ng laurel at kailangan ninyo ng papel at ballpen. Kulay pulang ballpen po ang inyong gagamitin. Kailangan din po na alam ninyo ang tunay na pangalan ng iyong target at dapat alam ninyo ang kanyang petsa ng kapanganakan o kanyang birthday. Simulan na po natin ang pagsasagawa sa ritual na ito. Gayahin po ang isinulat ko doon sa papel. Makikita nyo po dyan sa screen. Ang pangalan po ng iyong target ay iyong isusulat ng pahorizontal. At ang pa-vertical naman po ay ang iyong pangalan. At sa ibabang parte ay isulat po ang kapanganakan ng taong iyong target at sa ibaba naman ay ang iyong kapanganakan. Pagkatapos po ay sabihin ang iyong kahilingan tulad po ng walang ibang babae o lalaki na iyong mamahalin kundi ako lamang. Lagi mo akong iisipin at habang buhay mo akong mamahalin. Nasa sa inyo na po ang pagpili kung ano ang inyong hihilingin. Pagkatapos po ay hipan po ang papel. Lagyan po ng kaunting laway ang papel, ang pangalan mo at ang pangalan ng taong iyong ginagawan. At pagkatapos po ay ilagay ang paminta sa ibabaw at tupiin po ang papel. Pagkatapos pong maitupi ang papel ay kumuha ng sinulid na pula o di kaya ay kulay puti. Huwag pong gumamit ng ibang kulay. Kulay pula lang po o di kaya ay kulay puti ang inyong gagamitin. Talian po ang papel na inyong itinupi at ilagay po ito sa loob ng garapon na mayroong lamang cooking oil o anumang klaseng oil meron kayo. Pagkatapos po ay takpan po ito. Ilagay po ito sa itaas na parte ng inyong bahay. Halimbawa po sa kisame o sa itaas na parte po doon sa may bubong. Itago lang po ito na walang sino man ang makakaalam at makakakita nito. Unti-unti pong magbabago o unti-unti mong mararamdaman ang epekto nito sa taong iyong ginagawan. Sana po ay gamitin ninyo ito sa kabutihan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.